Poy Pares, ing pinakamasarap na paresan sa Pasay, begy one hundred eighty-three Villamor Pasay.
Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Bawal dito ang mahina. Kilos agad para benga. Hindi pwedeng nakatenga. Kuhain na agad ang pera. Kuhain na agad.
Pera, pera, bawal ang pateka-teka. Walang mapapala kung lagi ka lang nakatenga. Kumilos ng walang reklamo, barya man o magkano, mahalaga kumita kahit paano. Maging safe man o delikado, sanay ng madehado. Tumataya ng pati-pato, hindi nag-aabang ng palato. Araw-araw ay ganado, pasensya palawakin at koneksyon patibayin para lumakas ang hustling. Laban sa lahat, para pera bumakat. Hindi makukontento na kumita ng sapat. Tawagin mo kong alamat, alamat.